Nakunan siya. Siyempre, nagalit sa akin si Rigor. Kasi nawala yung anak niya.
Han,
Ni hindi niya man lang ako binigyan ng pagkakataon para ipaliwanag ang mga nangyari.
huwag mo sisihin ang sarili.
Oo, oo, oo. Psst.
Alam mo, sigurado ako na hindi mo rin naman gusto.
Huwag na mag-away. Away pa ah. Kulit kasi nitong isa eh. Ito, ito. Yan, ang kulit niyan.
Ako na nga yung nagparaya eh.
Super kulit.
Pero ako pa rin yung sinisisi. Ang dami ko nang tinitiis. Iniintindi.
Hindi ka na nag-iingat, Ayos lang na pumatay ng pamilya.
Akala ng tao ang tatag-tatag ko.
Hindi para mag-isip. Pero mahirap pumatay ng tao.
Pero hindi nila alam sa loob.
Alam mo kung saan palagay.
Durog na durog na ako.
Bagong delivery system para sa stereo. Isang metal pencil technician. Alamin mo na ang mga automatic ang
Pasensya na. Pasensya na.
Mga kaibigan.
Hindi habang buhay.
Ay, Chu.
Kailangan mong dalhin lahat ng bigat ng problema.
Hello, Chu.
Kung kinakailangan, unahin mo ang sarili mo. Gawin mo. Huwag marites. Panahon na para maranasan mo na yung ligaya at ginhawa. Para maging